O kanang mahitabo ang mga trahedya sa nagkalain-lain nga nasod. Mao nang atong nakita ang nahitabo sa California. Nga, nga magpabilin sa California, mawala. Kay lipulon ang tanan na naa sa California. Hantod na sa uban nga kanasuran. Kay musugot ang tao sa dili, manguna na kay ang Pilipinas. Kay ang Pilipinas lamang ang may batas. God is justice. God is justice. God is justice. Napakaswerte nato mga igsoon nga ania kita sa nasod nga may batas. Wala kita dito sa nasod nga walay batas. Kaya ang ubang kanasuran, wala sila batas. Recognize lamang sila sa ilang hari. Pero ang ilang hari nga nag-recognize kanila, dinhi usab magikan sa atong nasod. Kay ang atong nasod uran timon, puloy-anan kini sa mga hari, rayna, prinsipe ug mga prinsesa nga wala sila kamatayon. God is justice. Mao kanang musugot ang tao sa dili, manguna gayud ang Pilipinas. Kay gisaaran kini sa Dios, land of promise. Yutang saad. Kay kini mao ang iyang unang lawas before siya nagpakatao. Napakaswerte nato. Mao na nga ako silang pasabton. Pag-abot nato dito, ako lang motingog. Oh. Apan mangandam lamang kami. Pero dili kita pwede mag-negative. Kailangan positive. Kalinaw ang atong katuyuan. Nga ang ato musunod kita sa legality. Sundon ta ang balaod sa Dios. Kay kung dili nato masunod ang balaod sa Dios, mamatay gayud ang tao. Mamatay. Kay ang Dios mo'y tag-iya sa kinabuhi sa tao. Apan kung magasunod sa balaod, makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan, igadugang kaniya.
Oh. Muna nga, kung moingon na ang tao, nganong ipadlak man mi nga naa man mi titulo, nagbayad man mi sa gobyerno. O, pangutana karon, kinsa man nga gobyerno ang inyong gibayaran? Basig empleyado ra sa gobyerno. Ha? Oh. Kaya ang matuod nga gobyerno, mga igsuon, kitang tribo nga nagsunod sa Diosnon nga pamalaod. Ang nagkalain-lain nga mga departamento, empleyado lamang sila, sulugoon sila. Mao nang kita man ang matuod nga panggobyerno, mo-assist sila kanato. God is justice. Ah, di ba? Wala sila rights nga manguna. Assisting ra ang ini branches of civil government. Kay inconsistent to Republic Act eight three seven one, April of nineteen ninety-seven na supersede na repeal ang tanan balaod dinhi sa yuta, labi na sa nagbisa zero one dash four protocols. Walay katungod ang civil of the government nga manguna kanato. Unsay atong desisyon mo ilang pagasundon o i-assist. God is justice. God is justice. God is justice. Mao kana mga igsuon nga kalinaw ang atong katuyuan. Panaghiusa ang atong sampulan. Tungod kay ang Dios moabot na kanila, diha na kita magkahiusa. Dili mo ingon nga ato silang gisalikway, dili mo ingon nga ato silang ibaliwala o atong ato silang giilugan, kundi atong gibawi ang tanan para mosangko kita sa kaangayan. God is justice. Kay ang atong katuyuan kaangayan. Mao kana nga kung magisgot kitag lupa, angay na ta. Kay ngano man, aduna kitay minimum sa atong panlupa. one hundred to three hundred square meter per families. Hmm, kada pamilya. So kinsa pa may magmulo? Wala na magmulo. Wala na. Ang importante lamang nga sundo nato kung unsay legality. Oh, mo comply sila sa free prior kung naa sila mga negosyo nga ang free prior and informed consent pagtugot kini sa rightful owner sa ancestral land kay niya sila sa ancestral land. Oh, so walay problema, comply ka. O padayon ang imong negosyo, walay mo hilabot kanimo. O ano, di ba? Napagkaanindot.
Oh. Hangtod na sa diplomatic certificate. Pag walay diplomatic certificate, atong harangon pipila ka mga adlaw. Ngano man, God is justice. Ah. Ngano man, ato man harangon tungod kay ang atong nasod usa ka nasod nga demokrasya ug diplomasya. Mao nang ang atong diplomatic immunity, sovereignty, divine commissioning, pagpamatuod lamang kana nga misunod ikaw sa nasod nga demokrasya ug diplomasya. Pag wala kay diplomat, dili ka angayan dinhi sa ancestral land kay masinupakon ikaw sa balaod sa Dios. Mao kana nga ato kining buhaton nga para marespeto ang Dios. Dili sa pagpataas. Una nga, pila na lang adlaw ato na makabot ang atong mga pangandoy. Oh, basta ayaw ninyo isipa ang kwarta sa inyong kinabuhi. Kaya ang kwarta dagdag lamang kana. Kaya ang mensahe sa Dios, kung sa ingon, unahan ninyo pangita ang gingharian sa Dios sa pagkatarong. Kaya ang tanan igadugang ra kaninyo sa Amahan kay iya ang tanan niining kalibutan. God is justice. God is justice. God is justice. Kana mga igsuon ang atong timan-an. Kay kung manguna gani ang kwarta sa atong kaugalingon, na uli na lang. Kay mawad-an gid og kwarta. Imong gukdo ng kwarta, mulayo gid ang kwarta. Pero unaha ang paghari sa Dios, iba kwarta mo duol kanimo. Oh, moingon ka mabalaka ka sa imong pamilya, ayaw ka balaka sa imong pamilya. Kay provided sa Dios ang tanan. Pagtuman lamang kay sa imong pagsunod sa batas, hasta imong pamilya na proteksyonan pinaagi sa pagpanalangin sa Dios. God is justice. God is justice. God is justice. Busa, dili na nato tason. Dili na lang taman atong information dissemination nga hinaot unta nga kining tanan nga atong napatalinghugan, tin-aw kini. Ug may pati kini sa matag usa nato ka mga panghuna ug motuhop sa atong kasing-kasing. Aron nga magpabilin kita nga may hustisya sa pagkinabuhi, malinawon, malipayon. Na wala na'y angayan pa nato problemahon, mga igsoon. Busa aduna man kita pagabuhaton karon nga ritual para sa atong pagpangayong og free prior and informed consent sa atong mga apo. Before nato kini pagabuhaton, magahalad ang mga warriors o usa ka tribal dance o style sa Federal Tribal Force, mga igsoon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan. God is justice. God is justice. God is justice. Salamat sa Dios. Asa katong record sa aksay ninyo, ikuan ninyo diri para manayaw kita kay nag-blessing si Hari ug Raynang Adonai. Si Hari ug Raynang Adonai naga-blessing kanato. Kinsa si Hari ug Raynang Adonai? Si Ulan. Ah. Anaa si Ulan nagsaksi kanato. Siya si Haring Raynang Adonai. Hmm. Ah. Okay. Oh, sige no. Oh, ready ang atong mga warriors. Kay ania kita atong ipakita sa mga apo ang atong halad alang kanila para pagkabot sa kalinaw, para hiusa ug pagdawat sa grasya nga diin mao ang kaluwasan ug kinabuhi nga walay katapusan. Mangandam ang tanan. Manayaw kita sa tunga kay anaa nay bendisyon gikan sa kawanangan. Dayon pagkatapos og sayaw sa atong mga warriors, magpabilin nga manindog ang tanan nga mag Ang inyong espada nga duhay sulat sa pagbarog sa kamatuoran. Panggobyerno.
Magbigay sa B I R. Katulad kay Chiquita Bautista, nung pinareceive to inform na sa force in seventy-two hours. Hindi kasi ang asawa ko nandun sa B I R nagbayad. Tingnan natin kung maproteksyonan kayo ng B I R. Sabi ng N G O, bakit kami magbabayad dyan sa federal? Eh, nagbabayad kami sa gobyerno. Ha? Sino binayaran niyo? Revoke, cancel na nga ba ang any special permit mandatory sa gobyerno?
Hmm?